Minsan talaga hindi ko na alam kung anong gagawin ko para matuwa ang kliyente. At dahil catering is life, motherhood is lifer, and TikTok is lifest, I was five minutes away from the venue sa San Juan, Batangas when I received the notification from our team na gusto daw ni client ipaswag yung walo niyang tent.
Dali.
Dali-dali akong nag-U-turn at dumiretso ako sa palengke ng Lipa. It took me an hour and a half to go back. While I was driving, I asked my admin to please inform the client na yung request niya may additional charge at baka sumampa pa ito or lumagpas ng twenty K.
At
Para sa walong napakalaking mga tent, apat na rolyo ng tela at ang laki ng gastos talaga.
buti
Buti na lang na-explain ko dun sa pagbibilhan ko na talagang ura-urada ito at nagmamadali ako kaya tinulungan na nila ako.
imbis
Imbis na buhatin ko pa isa-isa yung mga rolyo-rolyo ng tela sa parking, sinalubong na lang nila ako palabas ng parking ng Lipa.
so
Sobrang bilis ng drive ko pabalik sa San Juan, and when I arrived, I asked the team to set it up right away. Gahol na gahol kami sa time mga kamare chef. Sobra rin kaming kabado kung kakayanin ba kasi nga na ang dami talaga ng tent. Walo siya mga kamare chef.
yung
Nakaset up na na table, inusog pa ulit.
but
Buti na lang at this time hindi pa dumadating yung chairs tsaka yung food. So medyo maluwag yung area para pagsiset upan namin.
medyo
So this is for two hundred packs. Meron tayong twenty-five pieces ng tables at meron tayong two-way buffet. So habang naghihiwa ng tela, kami naman sa kabilang tent nagsiset up na para mabawasan ng tensyon, medyo magsayaw-sayaw tayo.
para
Pero deep inside, kabadong-kabado ako nun kasi start time is five P M And this was already around three o'clock. Our dear client booked basic catering setup with tables and chairs and color theme.
nag-offer
Offer ako ng upgrade ng Tiffany chairs para maging elegant, pero they requested na monoblock na lang daw. For the centerpiece, basta pink daw yung flower.
so
Kahit natetensyon na kami mga kamare chef, nakukuha pa rin ng team na magsayaw-sayaw just to shake off the kaba.
just
Nung nagkakaroon na ng konting liwanag at the end of the tunnel, I moved on sa pag-assemble ng food.
dahil
Dahil nga this was supposed to be already our break time, half of the team nagsaset up ng swags, half of the team was eating their breakfast at three P M na. And ako naman, bandang four o'clock, ito na ako sa food para madiretso na namin sa chafing dish. Hindi kami nabigyan ng pantry area.
hindi
We had to clear out a certain space just to make an area for the food. Ito naman yung cordon bleu, tinotorch ko na para mag-melt yung mga cheese.
yung
Asian salad, inassemble ko na rin. Tapos wala rin kaming area for socket or area para ma-plug namin yung soup tureen.
buti
Buti na lang ang dami namin dalang extension cord para rin sa mga swan light.
because
So what happened dun sa swag, hindi naman ako dapat talaga magha-handle ng food this time. We have our food handlers, but pinatulong ko na sila sa pag-aayos ng mga upuan.
we
Ayan, so here's the food sa buffet one and buffet two. And ito na yung setup ng buong venue. Dumating na rin yung cake and yung cupcakes na in-order ni client. Tapos nagpa-free ako ng lechon chopping. I did not charge overtime. I did not charge double setup fee. I did not charge extra ice for the alcoholic beverage. And shinolder ko lahat yon, inabono ko yon para lang ma-happy sila client.
And
Tapos ito na yung dinner namin na sinet up na namin agad-agad kasi gutom pa rin yung team and gusto sana namin kumain bago mag-start yung service time. Ayan, so nung dumating na yung mga bisita, nagulat ako, ang dami nagpa-picture sa akin. Ang daming kamari chef, and before the service time, nag-meeting muna kami ng team para siguradong spotless ang aming service. Nung nakita ko yung may bangas yung cake nila, inayos ko. Tapos walang katapusang mega inspection. Buffet one, buffet two, tables one to twenty-five, busing area.
bus
I was basically all over the place, making sure everything was going well and smooth ang event. Actually, pagod na ako nito kasi tatlong araw naming trinabaho tong event na to.
three
Three days before namili ng mga groceries, two days before coordination with the waiters, laban ng mga tela, bilang ng mga tela, ng mga kubyertos, tas i-empake pa the day before.
two B Ayan.
So, nung nag-start na yung event, parang okay naman eh. Tapos nagulat na lang ako na nag-post yung client na di sila happy sa ginawa namin.
Nag
Complain sila na two hundred daw yung binook nila pero one sixty-five lang yung dumating.
yung
Excess na food na binigay daw namin ay panis. Buti na lang may video ako dito na after the service ay tinitikman ko yung food and okay pa siya.
at eh
Saka meron talagang waiver na we are not held liable para sa tinake out nyo, lalo pat galing ito sa event. Kasi syempre standard service time is three to four hours and nag-exceed pa sila. Tapos tinatawaran pa ako na pang one sixty-five packs lang sana babayaran nila.
la
Sabi ko hindi talaga kaya kasi yung dinala namin pang two hundred packs. Ayun, so anyway, sana sinabihan na lang kami privately, 'di ba? At least mariresolve, or kung may issue man siya na parang pambaranggayan daw yung setup, eh sana naayos namin on site.
pati
Pati yung transpo namin, kinalahati ko yung price at na-jump pack yung mga tao sa sasakyan. Hindi rin ako nag-charge ng out of town fee. Talaga ang dami nilang discount na nakuha sa amin. Tapos sinabi pa na tamad yung mga waiters namin. Eh, sabi nga ng mga bisita, para daw silang V I P kasi ang bilis ng service. Sinet up mo, tinanggal mo, sinet up mo. Naulanan pa yan na nung umaga. Ang lakas ng ulan nung nagsiset up ng morning. So, sobrang pagod ng mga tao sa araw na to.
Sa
Hindi na sila makaantay doon sa isang sasakyan at sumabay na sila sa gamit. Tapos ganun lang yung feedback na ibibigay sa'yo. Parang ang sakit, 'di ba? I can definitely say na buti na lang the Lord is protecting us kasi for some crazy reason, I stayed from start to finish. Ayun lang mga kamari chef. Bye-bye!